Hello 18s, talagang mainit ang pagtanggap ng taga-Amerika kay STELL sa kanyang launching na Room song sa Amerika at ito nga, marami ang tumili sumigaw, hindi lang mga Pinay 18s na mga fangirls kundi mga Amerikana, mga American fangirls guys ang tumili at sumigaw kay STELL. Talagang dumarami na ang international fans, fangirls ni STELL at ng SB19.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart.